May kilala akong binata. Sabi niya, ayaw ko magjowa ng babae. Ayaw ko na magjowa ng babae kasi palagi na lang ako niloloko. Kaya ngayon, ang ginawa niya, naging single muna siya sa loob ng dalawang taon. Sabi niya, magpapahinga muna ako. Focus muna ako sa trabaho para makatulong ako sa pamilya ko. Kaya ayun, pagkalipas ng dalawang taon, naka-move on na daw siya. Kaya ang ginawa niya, nagjowa siya ulit. Pero hindi na babae. Ang ginawa niya, bakla. Isang araw nagkita kami. Sabi niya, ang hirap ng buhay nating mga lalaki. Namakla ka na nga lang, niloko ka pa.
Gago!